Uy, yun, what's up mga kalapatids for today's video. Uh, linggo na naman. Siyempre, araw ng pahinga. Pero yung inyong lingkod, hindi magpapahinga to, siyempre. Uh, congrats nga pala sa mga nakapagpaklak ng MacArthur. Napakahuhusay, lalo na yung idol natin na si Sir Reyso. Solid naman talaga yung ibon nun. Ang pagkakaalam ko, balita ko, nakadalawang ibon siya sa unahan. Grabe. Kaya congrats sa inyo yung mga, ay, kape tayo mga kalapatids. Yung mga nakapagpaklak ng MacArthur. Sana all nakakapagkarga ng MacArthur. Sana kung ano, next season ng South Derby Race, maka ano tayo dun. Makapag-participate tayo ng ibon, no? So, for today's video, mga kalapatids, syempre, di ba, linggo ngayon. Linggo ngayon, pahinga, araw ng pahinga. Pero ako, hindi ako magpapahinga. Ayan, may hawak na naman. <laughs> Ayan, meron na naman tayong hawak na tatrabahuin. Di ba, sinabi ko, yung, yung naalala nyo, yung nag-viewing ako rito nung ano, nung inakay. Sabi ko, gagawan ko sila ng ano eh, ng kagaya nung viewing ko dito. Ito, ito, ito. Ayan, yung viewing na yan. Ayan. Ganyan din gagawin ko dyan sa, dito sa kabilang loop. Dito. Ito kasi yung north na loop namin, tas ayun yung south, yung kabila. Ito, gagawan ko rin to ng super trapdoor. Pero, pero, hindi pa sa ngayon. Ang gagawin ko muna ngayon is yung, yung ganito. Ito mga kalapatids. Ayan. Itong lagayan ng, ayan, nalaglag yung mic ko. Ayan. Ayan yung lagayan ng painuman nila tsaka patukaan. Ito, itong, itong breeder cage. Ito ang gagawan ko. Kasi, tingnan nyo mga kalapatids. Naaapakan nila yung tubigan eh. Ayan, tubigan oh. Tingnan nyo, tsaka nalalagyan ng dumi. Nakita nyo ba? Ayan oh. Di ba? Nalalagyan ng dumi. Di ba, yung dati naming breederan dito, ganito rin yung ano, yung patukaan nila. Eh, dahil tinanggal ko nga, so balik muna ako sa ganito, sa loob. Pero ngayon, dahil nga bakasyon, bakasyon eh, no? Isang araw bakasyon. Ano lang, uh, rest day. Ano natin to? Ah, uh, gagawin ko dito sa labas yan. Tsaka isa pa kasi advantage yung nasa labas yan. Bukod dun sa na hindi na sila nadudumihan, nalalagyan ng tae, tapos yung tatapakan nila. Siyempre, pag natapakan nila to, yung tubigan, eh, yung ano natin, di ba, yung mga paa nila, Natatapak din nila sa dumi yan. So, ang tendency is maiinom nila yung, yung dumi nila. So, ang labas doon, ang ending nun, bulate o ano pa mang sakit. So, yun nga, balik tayo rito. Lalagyan natin dito yan. Tsaka isa pang advantage pala nun, kagaya ng sinasabi ko kanina, medyo luluwag sila dun sa loob. Medyo luluwag yung kilusan nila. So, yun lang. Yun lang yung ating gagawin ngayon. So, samahan nyo akong gumawa nito mga kalapatids. Medyo ano, papangit nga lang. Talagang kasi kailangan kong sirain tong ano, kailangan kong sirain tong screen nila. Pero okay lang yun. Importante maging maluwag sila dun. Eh, yung convenient para sa kanila yun. Tapos, yun nga, yung mga, yung mga pagkain nila hindi nila madudumihan. So, samahan nyo ako dito mga kalapatids. So, yan na nga mga kalapatids at tapos na. Ayan. Kita nyo. Oh. Di ba? Ayan oh, yung bintana oh. Oh. Ayan, lagayan ng grits, tapos pink mineral na may picotrin. Ayan. Tapos yung tubig, then dito yung patuka. Ayan. So, ito yung butas, kasya naman yung ulo nila. Ayan, tapos nilagyan natin ng, ayan, yung babaan. Tapos yung pinakabisagra niyan, ayun na lang. Ah, uh, tawag dito, cable tie. Tapos ito, nilagyan ko ng harang dito. Kasi pag hindi yan, makakapasok yung daga na naman dito. Yari na naman ang mga inakay or breeder natin. So, ayan oh. Diba? Tapos ito, mga kalapatids, uh, maghahanap pa ako ng mga fiber, yung mga ganito. Siyempre, maghahagilap lang tayo sa mga tropa. Ayan, para lalagyan ko to. Kahit na halimbawang may kalapate rito sa ibabaw, kahit dumumi, tapos tama lang sa fiberglass, dudulas lang. Pwede natin linisin. Di ba? O, yan oh. Maluwag na rin sa ano nila, oh, sa pwesto nila, oh. Yan oh, di ba? Ayos. Tapos, itong sunod, dito, dito ako namumroblema. Ayan. Kasi pintuan to eh. Ayan. Oh, pintuan to eh. Ngayon, iniisip ko kung paano natin ipupwesto yung ganito. Kasi pag bukas natin ganyan, halimbawa na hanggang dito yan, ginawa natin, hindi na mabubuksan. Dahil dito, pintuan at saka may nakaharang dito, di ba? So, ayan oh, ganda oh. Ganyan lang kasimple. Oh. Yun nga lang, magsisira ka talaga ng ano, ng alambre, ng cage, ayan oh. Ayan ginawa ko diyan oh, sa mga alambre oh. Pinagtutupi ko siya. Ayan. Oh.
Oh, diba? Ayan, oh. Tutupi ko yan. Pati ito dito, hindi ko yan pinutol na sagad. Pinaikot ko rin dito yan para yung talim pumunta ron sa ibaba. Nabubuksan pa rin niya mga kalapatids. Ayan, oh. Di ba? Oh. Ayan, oh. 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 Shoot. Di ba? Oh. Di ba? Medyo mas okay yan kaya kumpara yung nandoon. Hindi na sila makakain ng marumi. Hindi na nila matutungtungan tong tubigan. So, ito naman yung susunod. Papakita ko sa inyo ulit mamaya pagkatapos natin. At ayun na nga mga kalapatids, natapos na natin tong isang uh, inilabas natin na patukaan ng ating mga breeder. Susunod na naman natin to. Ito medyo inabot, inabot na tayo ng ano, ng oras na. Ang init kasi kanina kaya hindi ko na pagpatuloy itong ano. Sobrang init dito kanina sa bubong. Kaya hindi ko na tapos to. So dito naman tayo sa pangalawa. Ito medyo masalimuot na gawaan to eh. Kasi ito yung pinakapintuan nung ano eh. Ayun oh. Kaya pero gagawa natin ng paraan to kung paano, kung paano natin malalagyan ng ganito yan. May natabas na ako rito na ano, na pangharang dito. Ayan. Tapos iniisip ko pa kung paano ko siya idudugtong dito. Pero masasaan pa magagawa natin to. Gagawa natin ng paraan to. Hindi natin to <laughs> susukukan. Kasi kailangan ko talaga mailabas to eh. Itong mga patukaan na to eh. Kasi talagang dumudumi yung mga, ayan oh. Oh, dumi na naman oh. Kasi nga natutungtungan nila eh. So, yun mga kalapatids, at uh, itutuloy na natin tong kasunod na ano. Pero ito, baka mga, sa mga susunod na araw na to, ito na muna tatapusin ko. So, tara. So, yan na nga mga kalapatids, at nalagyan na natin to sa wakas. Ayan, dalawa na sila. Oh, di ba? Oh. Di man ganun ka-perfect, pero okay na rin. Ayan, nai-, naibubukas pa rin yan. Oh. Ayan. Oh. Oh, painuman, patukaan. Nabawasan nga lang ng ano, ng isang ganto. Ay, ng dalawa. Kasi nga, pintuan to, mahirapan tayo. Baga, diniskartehan ko lang yan. Para at least kahit papano, nandito pa rin sila sa labas, yung patukaan at painuman. So, ayan oh. Diba? Ito na lang, yung dalawa. So, baka sa Holy Week ko na gawin to mga kalapatids, dahil ayan, magagabi na oh. Oh. So, shoutout muna tayo. Si J C ang magsha-shoutout maya maya. Hanggang dito na muna. Pa-share na lang ng video natin mga kalapatids. Maraming salamat.
Shoutout muna tayo mga kalapatids. Shoutout po kay Sir J R Arabe, kay Sir Henry Sarmiento Cortez Paule, kay Richard Quirante Villaflor Carino from San Mateo Rizal Fancher, kay Frida Tanaku, kay J C Pitalbo, kay Clay O K L Y Lo from Aklan from Alvin Masangya, kay Joe Marlo, kay Joey Macam from Pangasinan. So yan mga gar, hanggang dito na muna po tayo at itong ginagawa ni Papa mga kalapatids, ito po, ayan. Ah, sa bakasyon nyo na lang daw po itutuloy ito and please share po sa aming video mga gar. Maraming salamat po at sa mga patuloy na sumusuporta po sa amin, shoutout po sa inyo. Hanggang dito na muna po, maraming salamat, paalam!